Ito mga idol, ano to? Kumunoy. Yan. Yan o. Malalim. Kaya ito, ito, ano ko na lang. Ano ko na lang ng paa, yan o. Yan ang palatandaan na malalim. Malalim itong lugar na to eh. Uyonoyon, ang tawag sa Bicol, Uyonoyon. Kumunoy. Yan. Napakalalim nito. Yan o. Paa na lang, paa. Yan. Yan o. Tiyagaan lang dito. Yan. Malalim dito. Yan. Paa na lang, malalim eh. You know? Yan. Yan o. Lambot oh. Malambot. Oh, oh. Lambot. Yan oh. Malambot oh. Kaya paa na lang dito. Yan oh. Ang lambot niya oh. Tiyagaan lang dito, tiyagaan.